If we fight that the walls we built so high are falling solo, falling solo.
Hello! Good morning po mga kabayan. Ngayong araw ay babahagi ko po sa inyo ang aking ulam for today. Ito po, namitas ako ng malunggay sa aking backyard. Ayan. Ito po ngayon ang isasahog ko sa noodles. Ito po ang tinatawag na marautong sa amin sa Ilocos. Masarap po ito. Karamihan ginagawa dito, sinasahog sa kamatis. Ayan. Tapos, kinikilaw or ginagawang pang-ulam. Gagawin lahat guys ang paraan para makapagtipid at malaki-laki may padala sa pamilya. Okay na po ito, masustansya naman eh. Sapat na para sa pagkain buong araw. Ayan.
Hello! Papakita ko lang po sa inyo guys ang pasalubong sa akin ni Engineer Jebson. Siya po ay galing ng bakasyon. Ito po ang ibinigay sa akin ni Engineer. Engineer, thank you so much, sir. Daghang salamat, Engineer Jebson alias Mr. Dico Perfecto sa kanya pong YouTube channel. Ayan po. Binigyan po niya ako ng Nescafe. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali guys, danggit po to na pinagmamalaki ng daing ng Cebu. Ayan. Mayroon pong mani na bigay at mayroon pong boy bawang, peanut, at higit sa lahat, ito pong ang aking paborito, ang kulambo na aking kinahiligan, nakasanayan. Daghang salamat, sir! Good morning mga kabayan! Ngayon pong araw ng Biyernes ay day off po. Araw ng pagluluto. Ayan. Ito po ay ipapakita ko sa inyo ang aking ulam ngayon.
Ay pinakbet. Ayan po, may talong ako, may ampalaya, may kalabasa, may okra. Dahil walang sitaw, Baguio beans lang at konting sili. Ayan. Ito na po ang ulam ko ngayon. At ginisa ko na po ang aking karne. Balong-balunan ang aking sahog. Ayan. Tagal ko na panahon na ngayon lang ako makakatikim muli ng pinakbet, guys. Lutong Ilocano, number 1 sa gulay. Kaya po ito ay papakita ko po sa inyo susunod kapag ito'y maluto na. Ayan po, ang pinakbet. Hello guys! Good afternoon po. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo ang aking nahuling ibon dito sa loob ng aking office. Pumasok siya kasi malamig. Alam niyo naman ang panahon ngayon sa Saudi ay sobrang init. Kaya naghahanap ng masisilungan na malamig. Kaya ngayon, nahuli ko siya, nanghihina. Ngayon ay akin siyang pakakawalan. Kawawa naman ho, di ba? Eh ang ibon eh, may bigyan natin ng kalayaan. May buhay din po yan. Ika nga ho ng kantay, ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magmasang makaalpas. Ayun. Hello guys, good morning! Ayan, ngayon pong araw, ang aking video i-share sa inyo ay ang aking pagluluto ng aking ulam ngayon. Konting higpit na sinturon kasi medyo wala pa sahod. Kaya ayan po, halos 10 araw na ako nag-uulam ng noodles. Eh, ganun talaga ang buhay. Ayan po, lahat kailangan magtipid at magkumapit sa... <laughs> Ito po guys, ang aking mantika. Ayan po, sa 5 beses ko na ginagamit yan, hindi ko tinatapon. At naman ito ang saging. Alam po ba ninyo, ito'y hiningi ko lang sa bakala, itatapon na nila. Pero ganun pa man, sabi ko sayang, pwede ko ba mahingi? Naawa sa akin ang nagtitinda. Ayan, ibinigay sa akin. <laughs> Kaya sabi nga ni Nora Aunor, bagong bayani, ang sandata ay luha. Bigyan naman ninyo kami kahit ng konting awa.
Hello, magandang tanghali Middle East! Lalo na po dito sa Saudi Arabia. Guys, gusto niyo po makakita ng bayawak disyerto? Ayun siya, oh, laki oh. Doon sa sili ko at sa talbos na kamote. Ayun ang kanyang buntot oh. Ayan. Ayan po ang bayawak disyerto, guys. Ay, <laughs> kasi po mainit ang panahon. Naghahanap siya ng masisilungan. Ayan po. Yan ang sinasabing bayawak disyerto. Kulay puti. Ayan, dito po sa Saudi yan. Ayan po siya, oh. Oh, nakakatakot lang mong lapitan kasi mangangagat yan. Buntis siguro po yan. Ayan. Kasi dito sa halaman ko, eh, napaka-presko. Ayan po siya, guys. Oh. Ayan po ang bayawak disyerto. Dito po marami ako nakikita ahas, yung rattlesnake style, yung may sungay, at black scorpion ng desert. Ayan po guys, dito iba-iba. Grabe, nakakatakot lapitan. Magdidilig kasi ako ngayon tanghali. Ming! Guys, ito po ang pusang gala dito. Ayan po si Felix the Cat. Ayan. Wala yung kasama niya si Garfield. Ang gaganda ng mga pusa ditong gala, guys. Ayan o. Grabe. Puting-puti. Dati ang linis niyan. Ngayon, wala na. Marumi na siya. Lagi siya dito sa pinto ko yan. Lagi niya bantay. Kasi binibigyan ko siya ng pagkain. Ming! <laughs> Ang bait. Presko kasi dito sa pinto ko eh. Ayan. Yan po si Felix the Cat. Ayan. Mamaya si Garfield. Mayroon pang pusa pupunta dito na abuhin. Ang ganda. Balahibuhin din. O, di ba? Ang gaganda mga pusa dito at mga aso sa disyerto. Ming! Meow!